Good morning guys! For today's video ay magpupunla ako ng okra. At hahanapin muna natin yung okra natin. Okay, tomato, cabbage, bouquet. Itong mga naka-brown envelope guys, binigay lang sa akin to ng group sa Facebook. Sa galing sa Owiya Army. Sila po yung nagbigay sa akin ng mga seeds guys. Libre lang po siya. Basta nasa group kanila. Ito po. Ito yung Facebook page nila, Gardening for Food in the Philippines. Search nyo na lang guys. Marami kayong matututunan dun. At hahanapin na natin yung okra. Ito po yung ipupunla natin ngayon. Okra. Ay. Hindi ko po siya lalahatin. Magtitira po ako. Okay na yan.